Hello, good morning guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat! Ayan. Nagbabalik si Madam Sugar Babe. Madam Sugar. Kala mo naman, ang daming pera, no? Makatawag ng madam sa sarili. <coughs> Ay, inuubo ako. Yung alam niyo yung ubo na may ano, na may na may sound system na poof, ganon. So, inuubo tayo ngayon dahil nga sa panahon. So, laban pa rin. Trabaho pa din. Para sa hindi tayo magnganga at may kakainin tayo. Ganon. Bilang isang O F W at nag-iisa lang sa buhay ng laban dito, wala na akong kasama. Not like before, nakasama ko yung kapatid ko. Dalawa kami dito. So, kung sino man yung magkasakit sa amin, naalagaan namin yung isa't isa. But now, ako na lang mag-isa. Kaya bawal magkasakit si Akla. Bawal magkasakit si Akla kasi uh, walang mag-aalaga. Uh, kailangan laging strong. Ganon. So, minsan nga hindi na tayo nakakapagluto ng baon dahil nga sa uh, tayo lang mag-isa, wala nang tagaluto, wala nang taga, alam nyo yon, na tagasalang ng labahan, kung meron man. Kaya ngayon, ang ginagawa kong laba-laba is yung tipong uh, nagluluto ako sa umaga ng kanin or nagluluto, pag may, may ulam naman, lulutuin ko. So, habang nagluluto ako, nakasalang yung labahan ko sa washing machine. So, ayun, at least. Tapos, uh, hindi pa siya natatapos na habang nagluluto ako. So, pag naligo ako, ayun pa din. So, at least, bago ako umalis ng bahay, ah, uh, tapos na yung labahan ko. And then, nasampay ko na yung mga dapat i-hanger. Yung mga ikiklip lang naman, like mga panty, okay lang na sa gabi ko na masampay. Kasi, para hindi siya uh, Uh, parang hindi nabanlawan ganun. Pero uh, nadadownihan ko naman, dinadownihan ko naman yung bawat uh, paglalaba ko. So hindi pa rin siya namamaho. So ayan guys, uh, going to ano na tayo, bus stops. Parang ang dami ngayong tao dito sa ano sa sa park. May nagba-volleyball, may nagba-basketball. Linggo kasi ngayon. So mamaya papakita ko sa inyo guys. Ayun, ayun, may nagba-volleyball sa dulo. May nagba-basketball din. Ayan, dyan. Tapos dito may nagsa-soccer. Ayan, so ipakita muna natin sa inyo kasi minsan napapakita ko sa inyo ang bilis ng lakad natin. So ayan, nandito na tayo sa labas guys kasi pag pumasok pa tayo, iba yung madadaanan nating exit nito. So ayan, daming tao, malaki yan guys. Ayan, hanggang doon yan. So malaki, malaki talaga yan. So ayan yung mga nagsasoccer, ang dami nila. Ayan, park lang to guys. Park to dito sa lugar namin. Ayan, dati napunta ako dito kaso lang uh, nung mga panahong ang dami ko pang mga barkadang volleyball player dito na mga Pilipino. Uh, may mga Indian, may mga lokal, mga ganyan. Naglalaro kami dito. So ayun, nakita nyo na. Tapos may mga nag uh, nag uh, may nag-ano din dito, may mga nagja-jogging-jogging kasi may field dito na pang jogging-jogging. <coughs> Niubo talaga ako. Sorry na po. So ayun guys, uh, mga ganitong oras, mga ganitong araw na linggo, may mga tao talaga, marami talagang tao dyan kasi most of the uh, company, office, hindi naman office lang, meron talagang nagde-day off ng Sunday kasi uh, like, like sa Pilipinas, yung Sunday is family day. So ganito rin dito, Sunday is family day. But before guys, before talaga, yung family day dito is Friday. So ang pasok ng mga bata dito is Sunday to Thursday. Ayan. Sunday to Thursday, tapos walang pasok ng Friday and Saturday. Diba sa Pilipinas, ang walang pasok is Saturday and Sunday. So dito naman, Friday and Saturday, walang pasok dito.
But, ah, uh, pinalitan na nila, siguro hindi ko alam kung bakit. Ah, uh, nabago na, nabago siya like twenty twenty-one or twenty twenty, mga ganyan something na year. Binago nila na ah, uh, ang pasok is Monday to Friday na. Tapos Saturday and Sunday wala nang pasok. Ah, uh, tapos uh, family day yung family day yung Sunday. And then before, ang office din, Thursday, ah, hanggang Thursday lang ang pasok ng uh, mga taga-office. So wala silang pasok ng Friday and Saturday. So back to Sunday sila. Parang ganun lang din. Uh, ang family day ng mga taga-office is Friday and Saturday. And then balik yung pasok nila ng Sunday. So napalitan nga ngayon, na, nabago yung mga ano nila since nag two thousand twenty yata, ganyan. So ayun, nabago lahat. So ayan, nandito na tayo sa ano guys, tatawid na tayo, papunta tayo ng uh, bus, uh, bus stop, uh, waiting bus area. So ayan, uh, ayun, nandito na tayo, ganyan. Tatawid na tayo, hindi ko na alam ang sasabihin ko, hinihingal na ako. So pasensya na, pasensya na. So eto nga pala guys dati, oh my God, nagsara sila. Nagsara sila, my God. Eto dati guys, dito ako nagpapaprint, eto nag-close na yan. Diyan ako nagpapaprint, nagpapa, nagpapa-xerox ng mga kung ano-ano mga dapat na i-xerox kong mga papel. Tapos ngayon nag-close sila. So, ayan na guys, tatawid na muna ako. Ayan, tawid na tayo. Para makita nyo ang aking beauty. Pasensya na guys kung wala tayong mga content-content na pinapakita sa inyo. Dahil nga wala talaga yung wala talaga tayong mabigay na content para sa inyo. So at least kahit papaano may nagagawa tayong video and uh, may na-upload tayo. Hindi tayo na natitengga at hindi rin tayo uh, napapansin din tayo ng mga tao na araw-araw tayo nag-upload. Napapansin din tayo ni Lola Meto, Lolo Meta. Ganyan na na ano tayo, na-appreciate niya tayo. So malay natin kahit uh, kahit ganito lang ang yung video natin is na na-appreciate nila tayo. Na-appreciate tayo ng mga taong manonood sa atin. Ayan. So papakita ko na lang sa inyong lugar kung nasaan ako. Ayan. Ayan.
So ayan. So mamaya ulit guys, papakita ko sa inyo ang aking pagsakay sa mismong loob ng bus. Ayan guys, nandito tayo sa loob mismo ng bus. Ayan, yung bus. Walang tao. Alam niyo yun, ako lang. Walang tao, nasa dulo yung mga tao. Tapos ako lang mag-isa dito sa harap. Wala rin tao dyan. Ako lang dito. So, ayun. Pakita ko sa inyo yung schedule ng bus. Ayan yung mga schedule. Timing. May five minutes, four minutes, and two minutes. Ayan, dati guys, dito ako sumasakay ng bus. Dito talaga mismo sa area na yan. Diyan ako bumababa galing train. Diyan sa taas. Diyan ako bumababa and dito ako sumasakay. Ah, last two weeks lang dito. So, ngayon nagbago na dahil diretso ako sa bus ng sakay. So, ayun, nandito na ako. Ayan. Pero soon, babalik ako dyan after one month. Nagme-metro ulit tayo. Ayan, nadadaanan namin yung airport guys. Kita nyo may aeroplano. Yan yung airport terminal three ata. Ayan. Ito yung mga dinadaanan namin. Diba, ang ganda. Ito yung parang, hindi ko alam basement ba? Basement pang tawag dito. Oh my God, inuubo ako. Pasensya na. Inuubo tayo. Ayan, medyo mahaba-haba pa yan. Layo niyan, mahaba-haba niyan. So, tingnan natin hanggang masikatan tayo ng araw dito. Anong tawag dito? Tunnel. Ah, Salig. Salig Tunnel. Ayan, malapit tayo makalabas sa lugar ng, ano na to, ng biyahe na to. Ayan. May kabilang daanan naman, meron din dito. So, nakikita niyo naman yung sikat ng araw, guys. Ayan, malapit na tayo makalabas dito sa, ayan.
Ayan na. Ito yung metro din yan. Daanan ng train yan, guys. Ayan. Ayan guys, nakababa na tayo sa bus. Ayan yung bus. So, lakad-lakad na. Maaga pa naman actually. Uh, ten minutes para one P M and ang aking uh, work start is one thirty. So, napakaaga pa guys. Pwede pa tayong ano, and ayoko rin ma makita nila na lagi akong maaga or araw-araw ako nagiging maaga dumating. Ayokong napapansin nila yon. So, mas okay sa akin na <coughs> tamang oras nakakarating or uh, nalilate ng kahit one minute to two minutes, ganyan. But, ayun na nga, hindi tayo maka, makaano nito, maka, maka, tawag niyan, hindi tayo makapasok ng hindi late. Kasi nga, napapaaga tayo dahil nga yung bus timing ang uh, iniisip ko. Dahil nga yung kasama ko kanina sa bus na, na Pilipino din, na lagi din siya na sumasakay ng bus na yon, na sinasakyan ko rin. Tinatanong ko siya kung ano talaga yung uh, bus timing na dumadaan sa lugar kung saan kami nag-aabang. Sabi niya every thirty minutes daw. So, <coughs> napagtanto-tanto ko, kailangan pala twelve, twelve twenty, twenty-five, kailangan na doon ako sa mismong bus area, bus stop area, para nung sa ganon is uh, makatiming ako ng twelve thirty or twelve thirty-five. And then, hindi naman ganon ka, hindi naman ganon kalayo talaga ang biyahe ko kung diretsuhan lang na bus. Ngayon, uh, twelve thirty, twelve thirty-five kami nakasakay, mga ganyang oras. And then, uh, nandito kami, nakarating kami ng twelve fifty. So, napakabilis lang ng biyahe namin. Tapos, uh, yun na nga, uh, maglalakad tayo ng mga ten minutes going to work. So, meron pa tayo mga twenty-five to thirty minutes na mag, uh, bago mag-start sa ating work. So ayoko kasing uh, napapaaga ako sa salon, and then ganun rin naman ang start ng aking work. Pero yun na nga, ang hinahabol natin ang bus. Kasi pag hindi tayo nakasakay ng twelve thirty-five, doon tayo makakasakay ng one oh ten or one oh five. So, uh, that time, kung ganyan tayo makakasakay, medyo talagang malilate na tayo. So, no choice tayo kundi maging maaga doon sa waiting bus area. So, ayun na guys, at least alam nyo na yung mga routine ko every day and night. Ayan, so napapakita ko naman sa inyo. Wala na akong maitatago pa sa inyo. Ganun pala ang pagiging isang vlogger. Wala kang pwedeng maitago dahil habang nagsasalita ka, nasasabi mo ang hindi mo dapat masabi or masasabi mo ang mga pinagkakaingatan mong sikreto. Ganon. So, anyway guys, dito na lang po magtatapos ang aking vlog. So, please don't forget to like, comment, and share guys. And most especially, mag-comment kayo para naman kahit papaano ma-recognize ko ang mga pangalan ninyo and ma-shout out natin sa mga susunod nating gagawing live. So, thank you guys. See you in my next vlog. I love you all. Bye. Bye.